Ayan at mga besh, nandito kami ngayon sa Jayco, sa SM para magkape dahil naumay kami sa mga kinain namin karne. At tinanong ako ni Besh kung anong flavor ng kape ang gusto ko. Sabi ko, kahit ano, basta yung mura lang. Sabi naman niya sa akin, ano ka ba? Ang sosyal-sosyal ko, dadalihan mo ako ng mura. Walang mura dito, puro mahal. Sabi ko, eh yun naman pala, eh di bahala ka na, basta less sugar, ayoko ng matamis na kape. Bahala ka nang pumili kung alin yung masarap. Sabi niya, okay, barya lang naman yan. Sabi ko, sige. Dumukot siya ng panyo sa bulsa. Sabi ko, huy besh, nalaglag yung 2K mo, oh. Sabi niya, anla, tinatamad naman ako yumuko. At hindi na niya nga kinuha sa sahig kasi tinatamad siyang yumuko. Eh ako tinatamad din, eh di pinabayaan na lang namin yung 2K dun sa sahig. At ayan na nga. Ito naman si Tetel, wala nang ginawa kundi pumicture ng pumicture dito sa mga pagkain namin. Gutom na gutom na nga kami, eh pumicture pa ng pumicture. Tapos pagka mamaya, ipopost niya, sasabihan niya, lalagyan niya ng music na, "Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord." Ganyan-ganyan yung nanay ko. Magpipicture na magpipicture ng mga pagkain tapos ipopost at merong ganong music. At ayan naman yung friend ko na social. Oh, naku, naka iPhone 16 Pro Max talaga siya. Napakamahal talaga ng iPhone 16 Pro Max. Pero sabi niya, parang bumili lang ako ng Yakult. Ha? Bumili ka lang ng iPhone, parang bumili ka lang ng Yakult. Ganon siya kasosyal. Kaya naman love na love ko yang si Besh ko. Akala niya lagi ko siyang inaaway, hindi niya alam. Loves na loves ko siya. Thank you, Besh, sa donut na Jayco. At inilibre mo kami ni Hatnalin. Sobrang bait.